Oh yes! Magandang buhay muli mga ka-agrikultura. At welcome back ulit sa ating YouTube channel, Agrikultura. Ang paksa o pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol ulit sa ating ampalaya o bitter gourd or bitter melon kung tawagin. Ito po ay may scientific name na Momordica charantia. Paano mo ilalarawan ang isang puno ng ampalaya? Ang ampalaya ay isang akyat na puno. Halos o medyo makinis ang hugis nito. Taunang puno ang ampalaya. Ang mga tendrils ay simple, hanggang sa twenty sentimetro ang haba nito. Ang mga dahon naman ay may mga sukat na two point five hanggang ten sentimetro ang lapad. Gupitin ang itsura nito at halos lima hanggang pito ang guhit meron ito. Pahaba ang hugis at may hugis ngipin at hugis puso sa vase. Ang mga dahon ay ginagamit sa panggagamot na ginagawang juice ay isang mahusay na antitussive o nakatutulong sa paghinto sa ubo, antipyretic para naman sa lagnat, purgative at anthelmintic o laban sa mga roundworm. Ginagamit din si ampalaya upang gamutin ang sterility sa mga kababaihan at maaari nitong maibsan ang mga problema sa atay. Ang ampalaya nga ba o bitter melon or bitter gourd ay isang prutas? Ito po ay hindi isang gulay, ngunit isang prutas. Bakit ang bitter o ang pait ni ampalaya? Well, nalaman ko na ang ampalaya ay isang melon, kaya't ginagawang prutas ito. Mula sa mapait na lasa ay ang panggagamot na halaga nito. Ang pagkakaroon ng sangkap na tinatawag na momordicin. Ang ampalaya ay naglalaman ng isang halo ng flavonoid at alkaloid na gumagawa sa pankreas, na gumagawa naman ng insulin na kinokontrol ang asukal sa dugo sa mga diabetes.
Ayon sa American Academy of Family Physicians, makatutulong ang pagkain ng ampalaya dahil meron ito fiber na maaaring makatulong panlaban sa sakit sa puso, diabetes, diverticulitis at ilang mga cancer. Ang ampalaya ay isa ring mahusay na mapagkukunan ng mga carbohydrates na ginagamit para sa mabilis na enerhiya. Vitamin A, magandang pagkunan din para sa ating good vision at ang mga mineral na iron, phosphorus at potassium. Mabuti ang ampalaya para sa may mataas na dugo o sa mga high blood na dahil makatutulong din ang ampalaya sa pagbaba ng masamang antas ng kolesterol sa katawan. Sa gayon, makabuluhang binabawasan nito ang panganib na atake sa puso at stroke. Pinapanatili nito ang presyon ng dugo ng katawan dahil mayaman ito sa putasa o potassium na sumisipsip naman ng labis na sodium sa katawan. Maraming bitamina at minerals ang makukuha sa pagkaing ampalaya, mga kaagrikultura, dahil sa mga tuntunin na mga nilalaman ng nutritional facts. Ang mga prutas at dahon ng ampalaya ay naiulat na mayaman sa mineral at bitamina, lalo na ang iron, calcium, phosphorus, bitamina B. Dito sa Pilipinas, inihahanda ito sa iba't ibang pagkain tulad ng panghalo na may pritong ground beef at talaba o may mga itlog at dice na kamatis. At higit sa lahat, inihalo din ito sa pinakbit na patok sa panlasang Pinoy. Maganda ba para sa kidney ang ampalaya? Ang mapait na melon ay may positibong epekto sa diabetes, presyon ng dugo, immune system, pulmonya, cancer at infection. Ang katas ng mga prutas ay may proteksyon na epekto sa diabetes, na sakit sa bato dahil sa mga katangian ng antioxidant. Ang mapait na gulay ay maaaring magkaroon ng malaking tulong na lunas para sa mga pasyente. Ang mapait na pagtikim ng gulay, ng ampalaya o mapait na gourd na tinatawag na Momordica charantia ay kilala bilang isang alternatibong lunas sa pag-ubo, mga problema sa tiyan, sugat at higit sa lahat, diabetes. Bakit ang mapait na gourd ay hindi dapat kainin sa gabi?
Alam nyo mga ka-agrikultura, ang pinakakaraniwang kadahilanan na nabanggit laban sa pabor ng mga maasim na pagkain ay ang pagkain ito ay ang acidic sa kalikasan. Ang pagkain ng mga pagkaing maasim bago pa humiga ay maaaring maging sanhi ng kaasiman. Sinasabi rin na ang maasim na pagkain ay maaaring magpalala ng sipon at ubo. Ang pagkain ng mga maasim na pagkain sa gabi ay maaaring sa paraan na makahadlang sa iyong mga layunin sa pagbaba ng timbang. Ang mga sangkap na ito ay maaaring gumana ng paisa-isa o magkasama upang makatulong mabawasan ang mga antas ng asukal sa dugo. Alam din na ang BitterGourd ay naglalaman ng isang lectin na binabawasan ang mga konsentrasyon ng glucose sa dugo sa pamamagitan ng pag-acting sa peripheral tissue at pagsugpo sa appetite, katulad ng mga epekto ng insulin sa utak. Ang regular na pagkain ng BitterGourd bilang isang bahagi ng iyong pang-araw-araw na dieta ay nakatutulong upang maiwasan ang mga karamdaman sa balat tulad ng cirrhosis at fungal infection tulad ng ringworm at mga athlete's foot. Ang pag-inom ng mapait na gourd juice ay nagsisilbing isang malusog na paraan upang ma-detox ang katawan. Ang BitterGourd ay nakatutulong upang malinis ang dugo. Ang mapait na tabas ay binubuo ng mga antioxidant at antimicrobial na katangian na may kakayahang gamutin ang iba't ibang mga sakit sa balat, pag-iwas sa mga nakakapinsalang lason sa iyong dugo at pagbutihin ang sirkulasyon ng dugo sa iyong katawan. Ang BitterGourd ay nakalink sa pagbaba ng asukal sa dugo ng katawan. Ito ay dahil ang mapait na melon ay may katangian na gumanap tulad ng insulin na tumutulong na magdala ng glucose sa mga cell para sa enerhiya. Ang sino mang isinasaalang-alang ang pagkuha ng mapait na melon sa tabi ng panggamot na diabetes ay dapat kumonsumo ng higit fifty to one hundred mililitro araw-araw ng juice, mga two to three ounces sa buong araw para isang maliit na mapait na melon bawat araw. Nakalalason nga ba ang BitterGourd? Ang ingestion ng mga buto ng mapait na melon ay maaaring maging sanhi ng toxicity sa mga pulang selula ng dugo na kinabibilangan ng sakit ng ulo, lagnat, tiyan, pagkawala ng malay. At yan muna ang latest update sa ating rooftop urban gardening. Muli po, ako po ang iyong ka-agrikultura na nag-iiwan ng isang katagang. Magtanim at kumain ng gulay para humaba ang buhay. At don't